Hi guys! Hulaan niyo kung saan kami pupunta ni Dada. Dada, saan tayo punta? Saan tayo punta?
Yan lang, tabi-tabi.
<laughs> Tabi-tabi. Update ko kayo mamaya. Bye! At nasa terminal na kami ni Jowa. Ang kanyang first flight.
Punta kami Australia. Australia na kami.
Ang kanyang, pangalan namin to, First Flight Together International.
Nani. Punta kami.
Feeling good, feeling good. Enjoy your life every day and every night. Enjoy your moment. Give to your love. Be happy, feeling good, feeling good. No more complaints about Monday start or rainy days that test your heart. Forget the noise your neighbor makes or the comments someone posts or takes. Just focus on what brings you joy. Life is not a game, but enjoy. Some things stay, some fade away. So
Boarding, boarding.
seize the day.
Pasok na ang daddy.
At least I can know, play away.
<laughs> Gising na ang aming bebe. <laughs> Bye-bye!
Feeling good, enjoy the life, don't hesitate. Dance through the moments, don't be late. Happiness is yours to find. Let the worries stay behind. Smile and love, embrace the light. Live it up, your future's bright.
Lakas ng tama eh.
Sabi ni Orly, hindi daw siya tatabi sa akin. Ako yung See you, sunshine! Hintayin mo kami dyan.
The magic feels far away. Chase that spark, live for today. Love the ones who lift you high. Play like children, touch the sky. Make memories, don't delay. Live each moment every day. Don't hold back, just take the chance. Find your rhythm, start to dance. Feeling good, enjoy the life, don't hesitate. Dance through the moments, don't be late. Happiness is yours to find. Let the worries stay behind. Smile and love, embrace the light. Live it up, your Future's bright. Make money, yes, but spend it right.
Kami lang yung nagkasya sa elevator.
Eh, machi.
<laughs>
Save your smiles for rainy days. Turn your struggles into place. Rise each time you fall again. Life's an art you must sustain. Don't keep waiting, just be free. Love the life you choose to see. Don't hold back, just take the chance. Find your rhythm, start to dance. Feeling good, enjoy the life, don't hesitate. Dance through the moments, don't be late. Happiness is yours to find. Let the world stay behind. Smile and love, embrace the light. Live it up, your future's bright. Just be free. Love the life you choose to see. Don't keep waiting, just be free. Love the life you choose to see. Love go back, just take the chance. Find your rhythm, start to dance. Feeling good, enjoy the life, don't hesitate. Dance through the moments, don't be late. Happiness is yours to find. Let the worries stay behind.
First day, first stop, first breakfast sa Taiwan. At hulaan niyo kung saan kami.
Every breath a step
Sa 7-Eleven.
Evelyn.
7-Eleven kasi may reason naman. Wala pang bukas na kainan dito.
Alam niyo dito sa Taiwan, ang mga tao hindi sila sobrang maaga gumising.
Siyempre, gutom na kami. Oo.
Hindi ko yung sabi. Kaya ang bukas dito, hindi 24 hours kagaya sa ating mga expat dito.
Yes. Kuya, kain po. Kain po. Sa ating mga Pilipino lang naman ano eh. Tayong mga Pilipino lang naman yung laging 24 hours.
Tsaka hindi everyday ang pasok dito sa kanila.
4 days na.
Pero masarap yung pagkain ko. Papakita ko sa inyo. Tiyan! 7-Eleven yan.
Ay, masarap yung egg ah.
Ito yung egg. Nilaga siya sa tsaa, no?
Black tea yata.
Ah, black tea. Yan.
Ano lang to, magkano to? 18 NTD.
8, 18.
36 pesos. Ito, 99 NTD.
Oo. So, yung egg daw nilaga sa black tea.
Kasi
Masarap, Hal? Bibigyan mo ko. Maglaga kaya tayo nito sa bahay. Masarap nga. Oo, masarap yung egg, ah. Medyo manamis-namis siya ng konti.
Mm.
Ayos kayo na tea.
Red rice.
Ano ba? Violet. Ilang oras pa tayo?
Ay,
Ay, hindi.
Saan? Ano?
Sir, kain po.
Off mo ngayon.
Oh, hindi everyday pasok na dito eh.
Ha?
Tuto.
2 work, 2 off.
Ah,
2 days duty, 2 days off. Ang galing.
Tapos pag off, pwede yung manok ng ibang.
Pwedeng sumideline, no? Ang galing, no? Para makaipon.
Saan ka? Saan ka? Ano?
Ang mapahuli pag
Masarap yung egg. Yung egg na nilaga sa ano, sa black tea.
Ano Ng company?
Manamis-namis siya. Ito, oh.
Kuya, McDo.
Ayoko niya, meron sa ate niya.
Napapatawa ka ba?
Yung pagkain dito.
Open na pagkatapos nating makabili ng mga pagkain.
Hindi, pwede kayo mag-try sa ano dito, yung fast food kasi may mga ibang ano Ibang menu.
Ay, ba? Ano ba?
Meron dyan number one, yung 50 mo.
Ayan,
Buti na lang. Kahit paano marami ano.
Parang
Parang hindi ka masasabi ng meron dito. May experience ka din.
Hindi naman.
Okay ka naman.
Wala. Kumakain ba na kayo?
Ilang oras pa biyahe natin?
Ano ba?
Isang oras pa.
Ay, isang oras. Ah.
Hindi.
Parang ano lang.
Sakto lang yung breakfast mo, Daddy, ah. 7 o'clock.
Parang tayong punta ng Calamba.
Tigil ka rin ng 7-Eleven. <laughs> Sa ulo na. Ay, talap. Uy, sayang. Uy. Parang may mainit, kuya.
Ay, sa ano yung baso?
Yay, kumakain ng AB.
Parehas naman tayo ng time zone, no? Pilipinas.
Galing na kumakain na sa AB.
Ay,
Hanap na mo.
Yung ba ano yan? Anong egg yan?
Yung itlog ni Daddy manamis-namis.
Ano pa pwede dito?
Dalawang klase kasi ito. Yung isa yung sampo at saka yung isa yung 18. 18 kasi yung
Ano to, love?
May isa sa 10 lang.
Chicken bento. Chicken breast.
Bento.
Ewan ko anong kaibahan eh. Nung tinikman ko,
Nakakatuwa.
Aba, nangingi.
Naiinit, oh.
Meron akong 500, 100, 1K. Tapos may barya ako, nakakatuwa naman.
Eh ano, sir, ano palang ano, usapan niyo na yung sa bayad? Kasi sabi kasi sa akin kagabi,
Ano po kaya?
daw, kukunin daw.
Well, alam niyo rin na kay Mrs. eh.
Oo nga, yan na lang.
Mga barya ako.
Pa-cash namin sa inyo.
Ano ba ba?
Cash na lang.
Cash na lang. Cash naman, nakausapin niyo na lang po sir.
Dito pala yung mga barya na to.
Dito yata 50.
Nasa GC rin po ba siya natin? Opo. Ayun, sabihin cash payment na lang namin po sa inyo. Chat tayo na magchat.
Kuya, ito yata hinuhulog sa ano eh.
Oh, 50 nga, 50.
Tom's World.
Hindi, kukunin na niya ngayon.
Mami, 50.
Sa pala, kukunin na niya.
Ah, sige, sige. Magkano ba tayo? Magkano sabihin?
Ano ba yung
Hindi, ano na. I-chat nyo na lang sa GC.
Barya yung 50 nila dito.
Ano po ang pangalan ni Sir? Sir, kay Sir Chris na po namin bibigay.
Yun na rin tayo next time.
Tapos na usapan.
Ha?
Barya na yung 20 eh. Next time 50 din.
Ah, sabi, sabi, sabi.
Ah, bagay, no?
Pilipino din. Mukbang, oh, mukbang.
Si sarap kasi mahal. Dapat di tayo nag-aaksaya ng pagkain dito.